Mga karabas, lagyan natin lapu-lapu. Ano?
<laughs> Dato.
Hindi.
Ah.
Lapu-lapu yan, no?
Eh, wala po?
Alam lang ko.
Oh.
Ah.
Para may laban, Kapitan.
Kala ko mura pato.
Ano pa yung meron?
Oh.
Uy. Ha? Eh.
Oh.
Oh, no. Uy, wala. Kala ko malaki eh. Muntikan ka pa nagsama eh. <laughs>
Uh. Oh. Uy.
Um, medyo tahimik ka na, Pings. Gutom na siguro, no? Thanks.
Ha?
Tahimik ka na, medyo gutom na siguro, no?
Hindi naman.
Ah, hindi naman.
Kailangan ko lang dawi, ginaparamdaman ko lang.
Oo.
Kung anong oras ang dawi. Baka magdawi mo lang araw.
Thanks. Okay.
Yun na. Over na si Pings yung mga karabas.
Nalaban yung kako. Galing sa sito yan.
Oh! Bye!
Pinalambot namin, baka magsakit ng ngipin ni Kapitan. Oh, lumabas na yung ata niya. Skeleton, makarap no.
Kain muna tayo, kain.
Ata! Atak mga karabas!
Basta't mga kusinero, siya muna sa sandok yan.
Ay, nga pala, pangalawa, yung nag-birador ng pusit.
Birador. Kay, kay, kay kusinero mo na yan. Tapos pangalawa natin sandukan ng Kapitan.
Oh.
Magayak yan eh.
Bakit? Bakit? Kapitan?
Bibi natin yan eh.
Okay na yan.
Oh, okay na daw. Thanks, Jay.
Sudong ka, sudong.
Okay.
Kasi mainit eh.
Kasi mga karabas, may takal dito eh.
Kain pa tayo mga kaharabas.
Si Jimar malaki dyan.
Oo.
Uy!
Dami natin. Dami kain yan eh.
Kulang na lang sabihin mo kapal mukha. <laughs>
Siyempre,
Hindi, yung ano niya lang, direct niya lang.
Mga karabas, itong aming pusit, dalawang kilo ang aming giluto. Oh.
siyempre, unang sandok ng kanin, unang sandok ng ulam.
Serius, Kapitan?
Ito naman.
Okay. Wow!
Up.
Sikap, sikap.
Direct sa, direct sa
Kain tayo, mga karabas.
Karabas, kain
lang huli ko.
Mga karabas, kain po tayo.
tayo.
Mga Team Raptor.
Fresh na fresh.
Press na press ang pusit, bagong huli. Tamis to.
Kain mo tayo mga kaharabas.
Boss, si Boss Jeff, ang tirahan dyan bukas.
Boss Jeff, mamaya matuli ko na ito si ano.
Sarap ng bigas mo, Pings, ha.
Hmm, diyan dapat dyan. Ay, mga karabas pala.
Ma.
Sa palengke ng San Jose, ang pusit, one eighty ang isang kilo. Mga karabas. Sa San Jose.
Dito sa laot.
Sa lawat libre lang.
Basta masipag ka lang.
Lahat, lahat yata na po yun, pinanga, pinangwala ni Kapitan ng ulo, yung katawan, iwan. <laughs>
Ano kaya yan? Ba't kaya?
Ulo na unahin.
Ay, ulo mo na.
Ulo, ulo mo na.
Ay, ulo mo na bago laman.
Mm.
Karabas, matapos kain tulog. Bo.
Na. Tapos.
Busog eh. Meron paggalaw.
Matulog sa bahay kayo, matulog ako sa laot. Kaya mabunggo tayo ng barko.
Yan.
Mga karabas, yung kain oh. Oh. Sagad hanggang ilalim. Ang pusit karabas, ano mo? May tira pa.
Nabuilo. Meron pa. May pangmerinda pa.
May tayo pa oh.
May merinda pa sa bagwis maya.
Oh, mamaya, pangmerenda si Bagwis.
Ang nagwagi! Ah, si Kapitan.
Ang nagawagi mga karabas si Coach.
Kapitan pa yata magawagi.
Ay, hindi yan. Sikap.
Meron sa akin. Palaban na.
Pengs! Pengs! Batin mo ako.
Ha?
Batin.
Uroy.
Walang atrasan to mga karabas eh. Katawa-tawa lang nagsandok ang mga karabas.
Grabe karabas. Bagong huli, katamis-tamis talaga.
Sarap makarabas ng ulam namin. Pusit.
Ay mga karabas.
Galing mo bagsak.
Nakatapos lang kain oh. Diba?
Mga karabas, bagong kain lang kasi.
Ano magalaw? Mabagal.
<laughs>
Patunaw-tunaw na. Bugo.
Karabas, bagong kain lang kasi.
Bagal mag...
Kaya medyo nag ano, pataw-taraw.
Bagal magalaw ang bayawak mga karabas. Pagbusog.
Mabigatan tiyan.
Tagtag yung aming kinain na yun, pagtagtag kami.
Tibay ni Kapitan talaga oh.
Barang beses lang lang, kasi berlate lang.
Bago nagsabi na, iangat niya na eh.
Siyempre, tahimik.
Yung kanyang kahoy ng paggiho, brother.
Ayun, tulog na si Bagwis.
Ang kahoy, giho ang kahoy yun.
Hindi kasi kami pwede mga karabas mag-ilaw. Uh, ilap ang ano is pusit.
Hindi ka makalamang kay Kap.
Wow, tibay ni Kap.
<laughs> Kala mo makalamang ka, ha? <laughs> Uy, uy, ta!
Uy, tibay na ni Kap oh.
Grabe tirada ni Kap, oy.
Uy, may kasama ka ba Kap?
Wala.
<laughs> Ay, tanggal.
Ay, nakabitaw. Tanggal.
Sayang.
Mausog eh.
Ano ba?
Aray, dami na kita.
Iya pala.
Dami ng asya doon. Sabog yung mga oh. Oh.
Kaya pala nagkaroon. Dawi na mga karabas.
Oh, abot sa akin ng ata, oy.
Kanina pa sa nagada.
Grabe tirada ni Kutsoy. Oh, karabas, yung kasama namin, oh.
Yan.
Ay, ito nakakain ng pusit na hilaw.
Dawi na rin. <laughs>
Nakalamang na mga karabas.
Oh, karabas, ay nakakain ng pusit na hilaw.
Parang ako yata. Parang ako yata ang binitsi ni Kapitan ah.
<laughs> Ano, ano, ano?
Parang ako yata ang binitsi ni Kapitan ah.
Bakit nahilo ka, nahilo?
Nahilo ako.
Aroy, Roger.
Baliktad yata.
Mali ata ang nakain ni Bagwis, ha.
Ay hindi.
Ma
Kala niya si Kapitan yung madali niya.
Oh.
Yung binitsina niya. Siya man din nakakain. Kaya siya nadali. <laughs>
Ah, ito.
Yung nilagyan ko ng pusit, ako nakakain, hindi si Kapitan.
Aroy, nahilo pala, nahilo.
Nahilo.
Naku po.
Ginabaan pala.
Kap, nahilo si Nunoy Kap.
Toppings.
Uwi natin.
Si G. Martin naman nahilo rin, Beng. G.
Uy.
Si G. Martin nahilo din.
Aro, nahilo rin pala to. Mga karabas oh.
Nahilo rin ako mga karabas.
Nag naglaki kasi yung tiyan na yan.
Oh.
<laughs>
Grabe mga karabas. Naglaki ang tiyan sa kakain ng pusit.
Pinisil pa. Pinisil pa.
Kaya kay Bagwis eh.
Ito kap.
Dapat nakarap ko dito ka.
Hmm?
Nakarap ko dapat.
Kasi ano, ano rin siya kasi.
Padalang-dalang mga karabas.
Yun oh. Yun oh, si Pinky. Kumusta dyan oy, na nadali pala ito.
Yan na, nadali na ano yan. Ang pusit kanina nahilo.
Hilo sila oh. Sabi ako bitsin nila, siyempre sila na bitsin.
Mga karabas. Kamo, nadali ng wala mo kamo.
Karawas.
Nadali kayo, nadali ko na kamo.
Isa karawas mahirap sukatan yung isa.
Hmm.
Hmm, nagusot.
Sana?
Ah.
Lusot?
Hmm.
Yan, friends.
Mga kaibigan ko si, eh, mga karabas si Coach. Siya naman ang kapalit ko. Higa doon. Ang huli, Pengs.
Mabakbakan yun na eh.
Wow.
Yan pa yun.
Ano, palit tayo. Si Kapitan din mga karabas si Bagwis. Oh, tulog na rin. Yun oh. Bakbak si Pengsi. Parang pupunuin mo pa yung isang balde ah.
Ano yan? Nagbakbak na. Nagadawi-dawi na eh.
Dadawi na. Oo. Oo. Yan. Bakbak, Pengsi. Dalawa na lang tayo gising. Kape tayo, kape.
Yan na. Yan.
Bakit?
Oh, yan na. Okay.
Yun. Yan. Okay, kape muna tayo.
Ano yan? Bago-bago puno yan.
Ha?
Bago, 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 bago puno yan.
Bago mag-umaga? Oo.
Pag yan tayo, magbago. Yan.
Kape, kape. Kape pa tayo mga karabas.
Ayan.
Hindi nagabagbak niya nag... Wala eh.
Parang pang nag-ilaw man ako nawawala.
Hmm. May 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 area.
Yun. Yun sana. Yun. Hmm. Skirt. Yun. Yun. Mm.
<laughs> Huwag pa ha.
Buga pa. Oo. Mamaya akong tayo na. Padawi agad si Kapitan. Mga harabas.
Roger po di ay.
Ay, malalaki wala dito kape.
Ay, mali ang ating ano eh. Ating ganang kamaga.
Pihit mo. Buhay na si Bagwis.
Hindi, mali ang ganang bangka baga, yung ganang baga yung solution.
Nabuhay si Bagwis, nabuhay. Oh, yun.
Ito.
Oh.
Ha.
Hindi, hindi.
Kaysa na.
Na.
Palit-palitan kasi kami makarabas eh. Magalauna na. Magdamag na to. Si Coach patay oh. Plat.
<laughs> Patay talaga. <laughs> Ikaw nga, kagigising mo lang. <laughs>
Inubo na, inubo na si Kapitan.
Ano ba na si Kapitan? Nahamugan na kasi.
Ha, mamog kap.
Ha?
Mamog. Pasok sa marote, tulog.
Jer, jer.
<laughs> Kagigising lang rin na yan. Nauna lang sa'yo yan eh.
Ay. Lalo na pala kami?
Oo. Oh. Sabi mo, baho ang ano mo.
Bay, kalaki na no ah.
Ano, uy, malaki na, malaki na Bagwis. Malaki na.
Bay, kalaki na lalaki na no. Kami maliliit eh.
Galingan mo, galingan mo. Punuin mo yung balde mo na yan dapat.
Gi. Pengs, steady ka lang dyan ka, Pengs.
Tira daw.
Kap.
Oh, dami ng kinulo.
Oo, dawi na naman tindi.
Roger di ay.
Tibay.
Hmm. Kala, kala nyo kayo lang ha.
Galing. <laughs>
Ganun lang pala, pitik-pitikin lang pala mga karabas eh.
Ay, ay, hinuli lang pala surpe.
Tibay talaga ng kapitan, oh.
Yan eh.
Uy, puno ng balde niya.
Oh. Pag-puno ka, walong kilo yan.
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 Walong kilo.
Wal walong kilo yan. Ay, yung kay, ano, Bagwes.
Walang kilo.
Walang kilo rin.
Ha? Ulo rin yun.
Walo rin yan.
No, decision.
Kailan daw, ging, paanohan naman sila una, patikman.
Ito mga karabas, parang walong kusimisyon yata to ah.
Uh, mapandura pala ito mga karabas.
Uy. Oo. Oh, <laughs> takot na takot ka bugahan ah. <laughs> Kap, sabi ni Bagwis, kung may katabi raw siya.
Kap, Kap. Yung huli, Kap, ah, malaki na sa'yo, Kap.
<laughs> Parang wala kang kaharap ko sa ano, ano, hulian.
Kapitan. Ngayon na kasi napakiramdam ni Kapitan sa kamay. Na ano na. Yung expired na eh.
<laughs> Kap.
Expired na ata ito. Ping. Expired na yung ano mo. Pero mo ka.
Oo.
Ah, ah, dami na.
Palitan mo na ang pain mo, Kap. Panis na yan. Ito ka pa, may pain dito.
Pero ka palis na.
Oh, labi.
Eh? Inawal, inawal.
Lagas-lagas niya, mga karabas.
Ano lang ko na yan?
Oh, <laughs> ganda na tama niya mga karabas, oh, sa giliran.
Huh.
Yung kawan niya sa ilalim, Brad.
Basta yan yan.
Oo.
Dami nila, no?
Oo.
Ano na blue raw?
Kaya kawan sa ilalim yan.
Hingi ng rescue si Kapitan kay Pings G. Lagyan pain.
Basta mga blue.
Uy, palitan daw Brad Blue.
Ha?
Palitan daw Blue.
Blue na.
Yung mata-mata.
Hmm? Meron blue. May blue kayo, Kap?
Ito Brad, oh.
Uy, tibay talaga na yung Bagwis.
Oo. Huh.
Bakbak yung Bagwis!
Tik-tik lang. Huwag mga purahin, tanggal ang ngipin eh. Mga purahin mo Brad eh.
Hmm. Oh, ayun na. Ako, Kap.
Oh, lampas.
Parang mga bagong pisa man yan. Ayun sa'yo Bagwis eh. Expired ang pain ni Kape <laughs> kaya hindi makadaway kanina eh.
Pati pati mata-mata.
Eh yung bayan, kita ng tingga.
Kap.
Pati mata-mata.
Uy.
Di, kita ng tingga yung pae niya.
Ah. Bagwis. Ah, tambak na ni Kap.
Tambak na.
Ah, baka nga na yung kapitan.
Tambak na.
Oh, Noy, ay, wala ka, Noy.
Oh, oh. Yan na naman.
Noy, balas ka, Noy. Ang pae mo, Noy, balas na yung pae mo.
Anis na yan siguro, Noy.
Oh, tinan mo, Noy, oh.
Oh.
Ah.
Dito naman ako kay Kapitan ah. Kapitan mo naman ako ah. <laughs>
So, sinabihan mo si Kap, ang pae niya, palis na.
Ayan.
Tinan mo.
May tao ba doon?
Ayan na.
Ano, Kap?
Kaya wala sa tao doon so na.
Aroy, wala tao sa unahan, Noy.
Ay na, wala. Tulog na yata, Kap.
Noy, wala, wala tao sa unahan.
Kap, alalahanin mo, apat, apat kami oh.
Wala tao.
Brad, ito na Brad.
Uy, uy.
Uy, gumanti ah.
Tuwante.
Yung tao sa
Oo. Oh.
<laughs> Oh,
Kap, sabi ko eh.
Tingnan mo, Noy, tingnan mo, Noy.
tibay.
Oh?
Yun talaga, Noy.
Aroy, may tao ba yan? Wow, aroy, ang ata sabog sa atakpal.
Oh. Sa ano lang ata, oh.
Wow.
<laughs>
Ang laway ng puset.
Ano, Noy? Mayroon kang katabi, Noy? Wala.
Oh? Ba't sa akin to, Pings?
Oh, grabe.
Puro sa gilid na tama.
Hey, hey. Oh, grabe drada. Ano yan? Sabyog mo yan.
Ah, ano, Pings?
Roger po di ay.
Mga karabas, palitan namin ng palitan ko pain. Labas ng tingga.
Oh, ay, mga karabas, oh. Oh, grabe ang birada ni Nonoy Bagwis, oh. Ito, grabe.
Uh!
Oh. Ano
Uh!
Umilaw pa yan kanina eh.
Yan.
Yung blue na mata-mata.
Uh, grabe. <laughs> Gimbuga mo, Brad?
Oh, kapandura pala to.
Ha?
Kapandura. <laughs> Iki!
Grabe.
Iki!
Oy. Oh, grabe, Brad.
Oh!
Oy.
Ako mga karabas magapuno to.
Ha?
Ako magapuno.
Ciao.
Oh.
Oh, Roger po di ay. Karabas, oh. Grabe huli ni Bagwis. Ano, guys? Yun. Ginabakbakan ni Kap. Oh, grabe.
Mga karabas! Dali!
Dali ni Brad Noy. Nagapandura pala yan, Brad. Brad, nagapandura pala yan.
Maraming salamat, Ping, sa timpla mo ng kape ha. Pagpagising, si kape yung timpla, no?
Oh, oh,
Dapat kon dapat konti lang tinimpla, baka mabulunan.
mga karabas, ang tamang oras mga karabas, oh.
Pangatak mo na.
Alas to. Ano kita?
May ako magtingin.
Wah, birada ni Kap, oh.
Sabi.
Oh.
Uy.
Mas mataba na kay Kapitan ang huli ko ngayon mga karabas.
Ha?
Mataba na kay Kapitan. Oh, ang kamera, Ping!
Ha?
Ang kamera basa!
Mga karabas, ang ating oras, oh. Ala Ala ura twenty-four.
Alauna twenty-four.
Tamang oras natin sa umaga, oh.
Mas marami pang batak ka sa may huli. Sampung batak. Minsan wala pang huli.
Mga karabas. Mukhang matalo ata si Nunoy, ah.
Sige.
Yun, talaga, magandang balita. Ito.
Puro na si Kapitan, tutukan mo. Tali ko may palo yan.
Ano na?
Tali sa palo.
Yun! Yun, oh!
Ba't si Kapitan hindi mo patulog?
Ha?
Hindi pa patulog.
Ay, nagkakampas siya pamusit, bro.
Tulugin mo yan.
Bakit?
Alas diyes naman ang gising niya mamaya.
Kasi sila kasi mga karabas, kain lang hapon hanggang alas diyes flat. Kami naman na P X G, magdamag kami ng kapitan. Palit-palit na lang kami mga karabas.
Uh, bra. Alin, ano, nagpandura?
Kundura.
Grabe.
Oh. Gahi pala to. Oh. Kapitan.
Aroy, noy, ginabakbakan na noy. Ikap.
Pins G.
May isang bangka na, ano, tatakbo sa amin.
Thanks. Hindi ma hindi, hindi mga pirata yan.
Ha?
Hindi pirata.
Hindi yan?
Inabot na mga karabas si kapitan ng shit. Dito hindi nagadami. Kapitan na lang.
Parang ginakang ka pa.
Parang walang kalaban ah.
Parang, parang walang katabi raw. Ano? Parang walang katabi?
Tulog muna tayo, Pengs.
Ha?
Tulog muna.
Sino?
Tayo.
Sige, birada lang.
Pins G.
Oh, ta.
Birada oh. Para walang katabi, noy. Wow. Bakbak na, noy. Kay
Shout out pala dyan kay Rowena Mac at kay Efren Mac ng Las Piñas City. At sa aming idol, Michael Casis at kay Sergi Santos.
Gisa. Yan.
Sir, magandang gabi sa inyo.
Gisa, gisa. Gisa pa, gisa.
At saka si Jessa Pilosa ng Puerto Princesa.
Pilosa.
Ma'am, ingat kayo palagi. Pusit.
<laughs> Mga birada.
Pusit ulam namin at pusit din ang huli namin. Oh.
Hmm, karabas, laki.
Nylon na maliit-liit.
Sablay siya mga karabas ah. Oh.
Itim to.
Sablay siya. Oh, nayakap niya pa. Oh.
Hindi ako makahuli sa tulog ko.
Buh, grabe huli ni Noy, oh.
Wala na to mga karabas tulugan. Bakbakan na to.
Para walang katabi ah.
Oh.
Para walang tao sa hulihan.
Tulog na si Kapitan. Nantok lang yung batang malit.
<laughs> Talagang ginibira mo si Kap ah.
Ay, best friend ko yan.
Paliguan mo pa ako ah.
Gumanti yung batang malit.
Puno na yung balde ko.
Uy, puno na kap.
Hmm.
Yan sa likod mo na yan. Easy eh.
Ha?
Yan sa likod mo na yan.
Uy, Roger.
Ano yan?
Nag-ano, nag-pangitlog.
Sabog yan.
Mga karabas, nagpangitlog yung isa kong kasama. Oh. Mga karabas, umaga na kasi. Kaya nagadawi ng pusit. Kaya ang tangkap magaan. Maya, palitan ko to. Palitan ko ng pamalakasan niya, may.
Ito tangkap.
Yung tangkap na mabigat. Ay, magaan tangkap niya kasi. Bas, dami na.
Mga karabas, kauli rin tayo.
Ah, uh, sudoy pitik.
Tayo, bawi, bawi. Bawi.
Uy.
Ano mga karabas, ano na naman?
Nakadalawa na sudoy pitik. Nakadalawang kilo na.
Mga kilo na yan.
Para mga kapatid.
Yun. Sikots. Hindi lang unat, flat.
Hmm. Sa taas pa, naghahabol pa eh.
Ay, ba't, ba't puro pusit talaga di ba mag-ahuli yan? Puro pusit lang?
Ha? Oo.
Huh?
Hindi, pusit din yung gahabol.
Yung
Hindi siya mga gusto magsama.
mo.
Ay, walang isda mahuli dyan?
Wala. Meron din yung ano eh.
Tukek.
Yung kumabulin ng tukek.
Natin.
Hmm. Wala pa akababa eh.
Oo. Pa!
Ano, ano, kinabugahan ka?
Galit yata sa akin ha.
Karabas. Wala pa halos nakababa, mga dawi na.
Karabas oh. Pang pakadubo.
Yan, huwag mo ilawan na ano, para hindi mawala. Uh, ang gahabol pa sabi sa'yo.
May habol pa pala dun.
Sabi sa'yo, may gahabol pa eh.
Uh.
Diba? Hindi na pa yun.
Pusit ah. Kaya pala sina tinatawag na pusit, pusit pala no.
Oo.
Ito yung unang, yung unang laot natin na posisyon ito.
Ha?
Yung unang laot natin.
Oh.
Itong posisyon ito.
Ito ito?
Hmm.
Ito ba yun?
Eh, may tanday.
Ayan oh. Mahina yung gawin oh. Karabas. Ang liit. Kasing laki ng daliri.
Kala ko kasi laki ng kapitan.
Uy, Roger.
<laughs>
Roger po di ay.
Tayo pa yan, oh. Kita ang pula eh.
Tapos oh, ata. Abot sa trapal, mga karabas. Yung buro ata ng Blandina, yung bangka ni boss.
Abot dito.
Abot sa kabila. Oh.
Oh! Abot ang buka ng pusit sa kamera. Roger Jay. Ayun.
Parang walang kasama.
Para wala, walang tao sa unahan ah. Mga harabas, para walang tao sa unahan.
Walang kasama eh.
Grabe, pambuga ang pusit ng ata.
Puti naman yan, Brad.
Para para walang katabi.
Magpadawi na si Pings G. Alias Pinggoy. Ay, Pinggoy.
Kaget ng mga harabas.
Pings G. Ah.
Gumanti nga eh, apat na apat na ang huli niya doon.
Gumante.
Akin, isa pa lang.
Tinlo ng score.
Naman.
Brad! Oh, ha? Laki-laki, Brad.
Oh.
Oh.
Pasensya na kayo mga harabas ha, nakatalikod ako dahil kanan po kasi ako eh.
Para walang katabi ah. Brother, ito naman.
Ha?
Ara naman, brother.
Ito na lang, ito na lang muna.
Ara naman. Oh.
Yan.
Ah.